Sir Keen, bukod po sa S S S pension, ano pa po ba ang pwede ko makuha pag nag-retired ako na ayon sa batas?
So for today's video, sasagutin natin ang katanungan ni Kuya Nick. Bukod nga ba sa iyong S S S pension at lumpsum ng iyong Pag-IBIG contribution, ano-ano pa nga ba ang maaari mo ma-avail pag ikaw ay nag-retire sa iyong trabaho? Ayon sa Article three oh two ng Labor Code of the Philippines, ang isang empleyado na magreretiro ay dapat bigyan ng kanyang company ng tinatawag na RetirementPay. Ano nga ba ang RetirementPay? Paano ka makakapag-avail nito? Ano yung requirements at paano yung computation? Yan ang pag-uusapan natin sa video ito. Kaya kung bago ka lang sa aking YouTube channel, this is Biyahe ni Keen, here to go H R Vlogger. So ano nga ba ang RetirementPay? Ang RetirementPay refers to the compensation na binibigay sa mga employees na mag-retire na sa company. Ito ay alinsunod sa Article three oh two ng Labor Code of the Philippines as renumbered. So, sino-sino naman ang maaaring bigyan or covered ng RetirementPay? Ayon sa batas, ang employee na mag-retire at the age of sixty years old or more, pero hindi dapat lalagpas ng sixty-five years old since ang sixty-five years old ay ang mandatory retirement natin dito sa Pilipinas. At dapat nakapag-serve yung employee na yon doon sa establishment o sa company na kanyang pag-aalisan ng at least five years. Ang benepisyong ito ay ibibigay sa lahat ng mga empleyado maliban na lang or except sa mga sumusunod. Ibig sabihin po nito, lahat ng employees ay bibigyan maliban na lang dito sa mga sumusunod. Una, kung ikaw ay isang government employee. At pangalawa, pag ang iyong pinapasukan, pag ikaw ay isang empleyado ng isang retail service and agricultural establishment na meron lamang ten employees pababa o na meron lamang employed na less than ten employees. Yang dalawang yan ang hindi makakapag-avail ng RetirementPay. So kung wala ka dyan sa dalawang yan, ay qualified ka mag-avail ng RetirementPay. Ang tanong, magkano naman ang iyong makukuhang RetirementPay? Ang sabi sa batas, the minimum equivalent of the RetirementPay shall be one half month salary para sa bawat taon na ikaw ay nagtrabaho doon sa kumpanya na iyon. A fraction of at least six months being considered as one year. Ibig sabihin, kunwari, halimbawa niyan, ang isang empleyado na mag-retire ngayong taon ay na-hired noong January, the age of sixty years old. So January, January, since August na ngayon, ngayon buwan siya mag-resign, kunwari, naka eight months na siya for the year twenty twenty-four. Ibig sabihin, yung eight months, since six months nga, a fraction of six months is considered as one year, ay pasok na yung twenty twenty-four niya na pinasok kahit hanggang August lang as one year. So, nandito na tayo sa exciting part. Paano naman ang magiging computation ng iyong retirement pay? For the purpose of computing the retirement pay, one month salary shall include the following. Para masabi na one month salary yun, ito dapat ang mga included sa tinatawag na one month salary para sa computation ng retirement pay. Una ay yung iyong fifteen day salary mo base sa iyong latest or current rate. Pangalawa, yung cash converted to your five days incentive leave. At, at panghuli at pangatlo ay yung one twelve or two point five days of your thirteen month pay. So, ibig sabihin, sa una, meron na tayong fifteen days. Ito yung salary mo na fifteen days. Pangalawa naman, plus pangalawa, yung iyong five days incentive leave. At pangatlo, ang iyong two point five thirteen month pay equivalent. So, suma total, aabutin ng twenty-two point five days. Kaya, ang total na tinatawag na computation, one half month salary para sa iyong retirement pay ay twenty-two point five days. Tandaan na ang C O L A or the cost of living allowance ay hindi kasali or makakasama sa computation ng iyong retirement pay. Retirement pay is equals to, so ito yung magiging formula natin. So, the retirement pay is equals to the daily rate of the employee times twenty-two point five days times the number of years in service. So, halimbawa natin, si Juan de la Cruz na isang empleyado na merong daily rate na one thousand pesos. Siya ay na-hired sa company ng January nineteen eighty-four. Yung taon, August, ay magre-retire na siya sa kanyang company dahil siya ay sixty years old. So, kung bibilangin natin, nineteen eighty-four, ibig sabihin meron na siyang forty years equivalent sa company niya. Kasama na doon yung two thousand four, since January to August, meron siyang eight months. Sabi nga kanina, a fraction of six months ay equivalent to one year. So, ibig sabihin, yung twenty twenty-four niya na pinasok ay mapapasama or mapapabilang sa kanyang retirement pay computation as one year. So, ibig sabihin, itong empleyado na to from January nineteen, January one, nineteen eighty-four, meron ng forty years length of service sa company. Kaya, ito yung magiging actual computation niya. Yung kanyang daily rate na one thousand pesos times twenty-two point five days times forty years or times forty. Kaya ang magiging total ng kanyang retirement pay ay tumataginting na Charan! nine hundred thousand pesos. Tama, ganyan kalaki ang makukuha mo sa iyong company. Siyempre, depende yon sa iyong tagal, sa iyong trabaho, at sa iyong current daily rate. Yan po ay ayon sa batas. Kaya dapat ikaw ay makapag-avail niyan once na nag-retire ka sa iyong company. Tandaan na ito ay minimum computation lamang na ayon sa batas. Kung ang iyong company ay merong mas magandang retirement pay package, syempre yun pa rin yung susundin. Pero kung walang retirement pay package ang iyong company, ay magbabase sila sa computation na naaayon sa batas. So yan po, meron na naman po tayong bagong natutunan dito sa aking YouTube channel. Kaya kung gusto mo ng mga video na tulad niyan, huwag kalimutan mag-like, comment down below, at mag-subscribe para maging updated ka sa iyong mga benepisyo. Yun lang po at maraming salamat. God bless.